Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Itong bougainvillea ko na ito, gusto kong i-hard trim kasi namimiss ko yung dating ganda niya. Kaya ito, ay papakita ko sa inyo na titriman natin, paliliitin natin siya kasi hindi na maganda, di ba? Napakaganda mag-trim ngayon, tag-ulan. Hindi medyo panahon ng pamumulaklak para sa pagpanahon na ng pamumulaklak. Anit na siya, mag-uusbong siya ng panibago, napakarami na niyang ibibigay na bulaklak. Kaya ito ipapakita ko sa inyo kung paano ang gagawin ko. Ito lang ang gagawin natin. Kasi ito, dati hindi ganito kalaki. Kalat-kalat yung mga sanga, di ba? Ayan, iha-hard trim natin para bumalik yung dati niyang ganda. Huwag kayong matakot na na i-trim lang sagad kung talagang sa isip-isip ninyo, gusto niyo ibalik yung dating ganda niya. Kasi ito, control na yung ugat niya, nasa bonsai pot na. Hindi na siya magandang tingnan kung siya ay masyadong lalaki pagkaraan kalat-kalat yung mga sanga. Kaya ititrim natin ito. Tingnan nyo kung paano ang magiging trim pagganda niya pagka tapos na. Yung pagtitrim natin ng mga ganito, hindi agad-agad na apura ng apura, pinag-iisipan din kasi pagka natanggal natin na hindi na natin maibabalik. Kaya dapat paplanuhin din natin kung paano ang mangyayari. Hindi yung basta putol lang tayo ng putol, di ba? Ayan, lalaki ng mga sanga tinatanggal natin. Oh. Ganito ang natira. Ito, pagka na hard trim natin at nagusbong ng panibago, ititrim uli natin pagkaraan. At pag namulaklak, makita nyo, punong-puno na. Maganda mag-trim ngayon. Lalaki ng mga sanga, no? Hindi naman masasayang yan kasi itatanim din namin. Gusto lang natin pagandahin ito. Ay, laki ng mga sanga. May bulaklak na. Kuha na kasi ito. Wahid Alicia. Mas maganda kasi tingnan pagka yung neat na neat, di ba? Namulaklak.
Sasabihin nyo sayang, pero hindi. Magiging maganda yan pagka sa panahon ng pamumulaklak. Konti na lang, di ba? Pero marami pa tayong babawasan. Yung mga maliliit na sanga doon sa loob, tatanggalin na natin yon para magsanga siya ng panibago. Yung mga nagtitinting sa loob niya, yun ang kukuberan. Babawasan pa natin yun. O, di ba? Ang ganda nga ngayon. Yung maliliit na sanga na ganito doon sa pinakaloob-loob niya, tatanggalin nyo din para wala yung ano. Kung sa kwan ito eh, dumi na lang ito. Umaagaw pa siya ng sustansya, hindi na rin siya mamumulaklak. Medyo okay-okay na, no? Tingnan nyo. Lumiit siya pero may forma siya. Ganun ang gagawin natin. Kung magha-hard trim tayo, dapat hindi natin wawalain yung forma. Baka may malalim na malalim na putol tayo dito. Tagilid naman, bangking hindi po maganda yon. Basta dapat natin, ma-shape natin siya ng ganito. Para pag nag-usbong siya, buo pa rin siya. Konti na lang ititrim nyo na nabilog nyo na. Di ba ba? Maganda? Ayan. Ito, kulang pala ng lupa na ito ngayon. Yung pagka na-trim na natin, kasi pagka natanggal na yung mga sanga-sanga sa mga <laughs> gilid-gilid, ang sarap lagyan ng lupa. Dagdagan na natin ng konting lupa ito. Yung rice hull pa rin ang idadagdag natin. Kamayin na lang natin. Malinis naman ito.
Ito, pagkatapos ng mga ganyan, pwede natin abunuhan kung ano. Gusto niyo abunuhan, pwede rin, dagdagan niyo muna ng lupa para tapos kayo ng mga 1 week, abunuhan nyo na. Di po ba pagka ito nag-usbong ng medyo maliliit, o kaya may mahaba, puputulan pa rin natin. Mabibilog natin yan, saka pagka namulaklak siya, napakagandang tingnan. Kaya lang, sa mga hindi pa sanay, nakakatakot mag-trim ng hard trim, di ba? Makakahinayang. Pero mas gaganda yung ating mga bougainvillea. Nadagdagan na natin ang lupa. Ito mga iba dito, titrim ko din ng ganyan. Gusto ko kasi yung mga ganito na klase, yung maliliit lang na punong-puno ng mga bulaklak. Marami akong ititrim dito. Gusto ko yung mga ganyan, no? Yung maliliit lang, puno ng bulaklak, mga ganyan. Pagka medyo matataas na, kasi hindi na babagay dito sa mga pot niya. Yung mga pot na bonsai pot na ganito, na cement pot, maliliit lang kasi ito. Kung malalaki, hindi naman babagay na dito. Kailangan pot na naman ang ibang pot na naman ang paglalagyan natin pagka yung malalaki na, yung malalaking pot na. Ito kasi mga rooted lang na talagang binobonsai-bonsai ko. Mas magandang tingnan. Ito naman, mga hindi naman masasayang ito kasi itatanim na lang natin. Dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Pagka nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!